Mga liquid na dapat palitan sa ating sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong suggestion at i-discuss ko naman daw yung mga liquid na dapat palitan at kung kailan daw ba dapat palitan ito, no? Okay, salamat doon sa nagbigay ng suggestion, ano? Okay, ano natin, unahin natin sa engine. Okay, yung tinatawag nating engine oil, no? Sa engine oil, depende yan kung ano yung ilalagay mo. Like kung fully synthetic, semi-synthetic, or mineral. So, ang fully synthetic, around 10,000 kilometers or 6 months, dapat siyang pinapalitan. At kung mineral naman, ay every 5,000 kilometers or 3 months. Yung semi-synthetic, eh, pagitan lang nito. So, mga 5 o 4 to 5 months or around 7,000 to 8,000 kilometers, pinapalitan na. So, yan, engine oil, no? Pangalawa is yung transmission oil. Ideally, ang transmission oil, mapa-manual man yan o mapa-automatic, every 2 years or every 40,000 kilometers. Ang suggestion ko sa inyo, i-check nyo mabuti kung anong klaseng transmission yung inyong sasakyan at yung dapat yung ilagay ninyong oil. Kasi pag pang manual, normally gear oil yan. Sa ngayon, nagiging common yung CVT. So pag CVT yan, dapat pang CVT yung gagamitin ninyo. At kung ATF yan, ay ATF yung ilalagay ninyo. Okay? And ang pangatlo is yung coolant. Okay? So ito, every 2 years din or every 40,000 kilometers. Mas maganda nag-drain up tayo ng ating coolant. Just a suggestion, ano, kung ano yung kulay ng coolant ninyo before or kung ano yung brand ng coolant nyo ngayon, yun pa rin sana yung ilalagay ninyo para hindi na maghalo-halo. Okay? And number 4 is yung inyong brake fluid. Ito, ganun din, 40,000 or every 2 years, ideally sana nagpapalit din tayo ng ating brake fluid. So yan lang naman yung almost, o yung apat na common, no, na fluid na pinapalitan, ano. <laughs> Well, baka isasama pa natin dyan yung pang-washing ng wiper. Eh, madali na yon, tubig-tubig lang yan, ano. Pero yun, normally, yun, sa engine is 5 to 10,000 kilometers at yung halos yung karamihan o lahat ng liquid natin is every 2 years or every 40,000 kilometers. Pero still, i-check nyo pa rin yung inyong owner's manual kung ano yung recommendation ng inyong manufacturer, no, kung kailan ba dapat palitan. Okay? So kasi yung iba, halimbawa sa transmission oil, ang inaano nila 50,000 or iba 80,000. Okay? Sa yung mga brake fluid nila, minsan mas matagal, pwedeng mas matagal mo daw palitan. Nasa sa inyo pa rin, option nyo pa rin, ano. Pero mas maganda pa rin, yan na yung pwede nyo sundin, ano. Kung wala na yung owner's manual ninyo, pwede nyo nang sundin yan. Ito ay for safety, ano, na hindi kayo mawawala ng preno dahil hindi kayo mawawala ng brake fluid.
Hindi mag-overheat yung sasakyan mo dahil may coolant ka, okay? Magiging smooth yung takbo ng inyong sasakyan dahil meron kang engine oil at meron kang transmission oil. So yun mga paps, no, sana nagkaroon kayo ng konting idea dito sa mga dapat pini-PMS o preventive maintenance ng ating sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.